Hello po mga kapatid. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pinturang ito, Aqua Epoxy Gray. Ang Aqua Epoxy ay ginagamit ito sa flooring, sa bakal. Pwede rin natin gamitin pang waterproofing sa ating slab na dadaanan ng tubig. Ito ang itsura ng Aqua Epoxy. Napakatigas, napakatibay. Pwede rin ito sa daanan ng sasakyan. Halimbawa, garahe, pwede rin itong gamitin. Ito ang mga tinatanong nila sa akin kasi may mga vlog ako na wala pa. May mga vlog ako na pang waterproofing, pambakal, pero ito naman ipapakita ko sa inyo ay kakaiba ito. Kasi pwedeng maapakan, pwedeng daanan ng sasakyan. Kailangan lang ang tamang preparasyon sa paggamit nito. Tulad nitong ginagawa ko. Kailangan kutkutin mabuti. Pag halimbawa, uh, concrete gutter, napakagandang gamitin ang pinturang ito. Ang, gina ang ginawa namin sa concrete gutter ay nilinisan mabuti. Pagkatapos matanggal lahat ng alikabok ay pinahiran namin ng flexiban. Pagkatapos namin itong mapahiran ng flexiban ay pinahiran ulit namin ng Aqua Epoxy para siguradong matibay at hindi tatagos ang tubig. Ito lang ang dapat natin gamitin: paintbrush, roller, spray. Napakadaling gawin at napakabilis din matuyo. Ito ang mga tinatanong nila kasi wala pa akong vlog sa mga ganitong mga pintura. Pero sa pagkakataong ito ay ipapakita ko sa inyo at papaliwanag. Ang Aqua Epoxy ay pwede sa bakal, sa konkreto, pwede sa kahoy. Ang pinturang ito ay may kamahalan kaya ginagamit lang ginagamit lang namin ito sa mga partes na kailangan talagang uh, hindi pasukan ng tubig at talagang tatagal, pwede sa labas, pwede rin sa loob. Ginagamitan, ginagamit din namin ito sa bakal. Pero kadalasang ginagamit namin ito sa mga concrete gutter, gutter, sa mga concrete gutter at sa mga uh, parking lot, sa mga parkingan ng sasakyan o kaya flooring ng loob ng bahay. Iba't ibang klase ang Aqua Epoxy. Mamili lang kayo ng kung anong available na kulay.
Ang pag-apply ng Aqua epoxy, pero bago kayo mag-apply ay mas maganda pag preparadong mabuti ang ating konkreto. Gaya ng ipinapakita ko dito, concrete gutter. Kasi napakasela, napakaselan na partes ng bahay ang concrete gutter. Ang ginawa namin dyan ay nilinis namin mabuti at tinanggal ang alikabok. Kasi pag makapal ang alikabok ay magbabubbles, ayun ang pagmam-, pagmumulan ng pagpasok. Pagmumulan ng moist at pagpasok ng tubig. Kaya ang lagi kong idinidi, idinidiin na sinasabi sa inyo na kailangan linisan mabuti. Kailangan dyan steel brushin. Gamitan ng steel brush, spatula, yung mga excess na semento na dumikit, lalong-lalo na sa mga corner. Hanggat maaari, huwag kayong magmadali na magpintura ng concrete gutter. Kahit saan mang partes ng bahay, pag mina-, minadali mo, talagang madali ring masisira. Kaya kailangan lang uh, pagtiyagaan na linisan mabuti. Nandiyan ang buhay ng pintura sa paglilinis na mabuti. Importante talagang hanggat maaari, ninety-nine percent, eighty, uh, ninety-six percent na malinis. Kaya ang ginawa namin dito, uh, nag-waterproofing muna kami ng Plexibond, saka i-dinirect namin na ipinahid yung Aqua epoxy. Dalawang coating na Plexibond ang ginawa namin dyan, bukod sa waterproofing na ang Plexibond, pinatungan pa namin ng Aqua epoxy. Ito mga kapatid ay napakabisang gamitin at talagang hindi ka kakabahan sa concrete gutter mo. Kaya sa mga nagtatanong, ito na yung mga sagot sa mga katanungan nyo tungkol sa flooring, tungkol sa slab. Kasi ang Aqua epoxy ay ginagamit talaga ito sa flooring. Sa mga basketball court, pwede sa garahe. Kaya lang pag uh, ginamit, ginamit nyo ito sa garahe, ay kailangan seven days na patuyuin bago ito daanan ng sasakyan. Ito na pinapakita ko sa inyo, ito na yung final coat ng Aqua epoxy. Pero yan, uh, yung ibang kulay na yan, ay Plexibond yan. Tapos, dalawang coating na Plexibond at dalawang coating na Aqua epoxy sa concrete gutter. Kasi ang concrete gutter ay napakaselan. Pagka Plexibond lang ang ginamit mo dyan, ay may posibilidad pa rin na tatagas yung tubig. Kaya nilagyan na namin ng pamflooring na pintura gaya ng Aqua epoxy.
Sana ay nakapagbigay ako ng kunting tip sa inyo mga kapatid. At don't forget to like, share and subscribe. Maraming salamat po.